Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, suspect sa pagpatay sa dalawang pulis sa Bulacan napatay sa engkwentro sa Cagayan.
Nasabat na 1.5 billion pesos na droga mula sa barge sa Bataan na turnover na ng Coast Guard sa PDEA.
Halos 50 kabahayan tinupok ng apoy sa Glan, Sarangani.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa engkwentro sa Baggao, Cagayan ang pangunahing suspect sa pagpatay sa dalawang pulis ng Bocaue, Bulacan matapos ang halos 3 buwang manhunt operation. Kinilala ang suspect na si Edison Bayombon E. Malubay alias Sander na may kasong double murder kaugnay sa pamamaril kina Police Staff Sergeant Dennis Kudjamat at Police Staff Sergeant Gian George de la Cruz noong March 8, 2025. Naganap ang engkwentro noong June 4 sa Barangay Bagakan matapos tangkain ni Bayombon na makipagbarilan sa mga operatiba na nagsilbi ng warrant of arrest. Nasamsam ang Glock pistol ni Kudjamat na kinuha umano ng suspect sa mismong insidente ng pamamaril. Pinangunahan ng Baggao Police Station ang operasyon katuwang ang mga unit mula Pro 2, Pro 3 at Bocaue Police Station. Samantala, bilang pagkilala, ginawaran ng medalya ng kadakilaan ni Police Regional Office o Pro 2 Regional Director Police Brigadier General Antonio Marallag Jr. ang mga pulis na lumahok sa operasyon kasabay ng kanyang pagbisita sa Baggao Police Station, Cagayan Police Provincial Office kahapon, June 5.
Itinurn over ng Philippine Coast Guard o PCG Station Bataan sa PDEA National Headquarters ang 10 sako ng hinihinalang iligal na droga noong June 3 matapos itong madiskubre sa isang barge na sumadsad malapit sa Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Matatanda ang sinabi ng PDEA na mahigit 222 kilos ng hinihinalang shabu na katumbas ng tinatayang 1.5 billion pesos na halaga ang sinabing nakita ng mga mangingisda na palutang-lutang sa karagatan ng Masinloc, Zambales noong isang linggo at nakipag-ugnayan ang mga mangingisda sa Coast Guard Bataan pagkatapos ng kanilang pangingisda. Ang vacuum-sealed plastic packs na pinaniniwalaang naglalaman ng iligal na droga ay isinailalim sa verification, field testing at dokumentasyon ng PDEA at PCG personnel bago ang formal na turnover sa Quezon City. Nagbigay ang PCG ng logistical at security support mula Regional Office sa Pampanga hanggang sa main office ng PDEA bilang bahagi ng mas pinaigting na interagency cooperation upang maprotektahan ang mga baybaying komunidad mula sa banta ng illegal drug trafficking.
Aabot sa halos 50 kabahayan ang tinupok ng apoy sa Barangay Poblacion, Glan, Sarangani Province kahapon ng madaling araw.
Ayon sa Glan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, bandang alas 12:15 nitong Huwebes nang magsimula ang apoy sa Purok Log Pond ng nasabing lugar. Pansamantalang naninirahan ngayon sa evacuation center ang mga pamilyang apektado ng sunog. Nagbigay na rin ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Glan sa mga biktima. Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng sunog at kung magkano ang halaga ng ari-arian ng tinupok ng apoy.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.